Good morning! Eto, wala nang intro-intro dahil medyo long time no mini vlogs tayo. Lately kasi naging busy tayo sa training ko. Nag-focus muna ako sa bagay na yun dahil medyo maraming kailangan aralin. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, gusto ko muna mapatunayan yung sarili ko. So, bawal muna ang any kind of distraction. Rest day ko nga pala ng araw na yan at timing naman na parating din yung may-ari ng bahay. So, eto, naglinis-linis muna ako para hindi naman nakakahiya. Ngayon, tuwing rest day na lang din talaga kami nakakapaglinis ng maayos. Sira nga pala yung laundry machine at papalitan nga nila ng bago. At sila nga yung inaantay ko ngayong araw. Dito nga pala sa Canada, kapag nangupahan kayo ng apartment, usually kasama na yung mga appliances. Ref, may oven, may electric stove, and then yung laundry machine. And madalas, fully furnished na rin siya. Pero itong nakuha namin, hindi siya fully furnished. Ito lang kasi yung nakita namin na allowed ang pet. Kaya kahit walang bed, walang sofa, ginrab na namin.
Para hindi kami nangangamba na anytime pwede kaming ireklamo ng mga kapitbahay namin.
Halos lahat dito, pati yung unit sa baba and then yung sa likod namin, lahat sila may mga alagang aso din. Na mas madalas, mas maingay pa kay Ali. Itong mga gamit namin dito like tong table, yung sofa and yung bed frame namin, pati yung mattress. Lahat yun nakuha lang ni husband sa marketplace. Syempre lahat yun second hand na. Pero halos lahat yun nakuha niya ng murang-mura lang. Yung iba nga halos libre lang talaga. Ang dami nga namin nakikita dito ng mga gamit sa marketplace na to pick for free. Problema lang kasi yung location. Syempre, alam niyo naman tayong mga Pinoy, hanggat makakatipid ay magtitipid. Madalas kapag pwede pa ay pwede na talaga. Di naman practical sa amin kung lahat brand new. Syempre, nagsisimula pa lang kami. At kung saan makakatipid ay doon kami. Basta komportable pa rin. Nakakatuwa nga dahil bago pala ako dumating ay marami sa mga katrabaho niya and friends dito sa Canada na nagbigay ng kung ano-ano. May pagkain, may mga gamit. 'Di ba? Ang sarap sa feeling no. At dahil hindi uso sa kanila ang tabo-tabo, nako, nahirapan talaga ako sa paghahanap ng tabo. Maliit lang din talaga tong apartment namin. Pero ang mahalaga ay komportable at meron kaming privacy. Meron siya ditong mini storage room, tas ito na yung banyo, may sink, and yung bathtub and shower magkasama na. Kung makakahanap pa nga kami ng mas mura, kahit mas maliit ay okay lang. Basta may privacy pa rin at malaya tayong makakagalaw. Pero sabi nila dito ay mas mura na to at pinakamura na to sa lahat ng apartment na pwede mong masolo ang lahat dito sa lugar namin na. We spend like 1500s a month. Lahat na yon kasama na tubig at kuryente. Pwede kami maglagay dito ng aircon sa summer, pero sa ngayon heater yung pinakamalakas na consumption ng kuryente namin. We have like 6 pieces and lahat yon running 24/7. Ganito yung itsura niya. Kaya mas malaking bahay, mas magastos. Meron pala kami ditong extra bed. Ito yung ginagamit niya dati. Pero kini-keep pa rin namin para in case na magkaroon kami ng bisita. Ganon. Meron na rin kami ditong tig-isang closet. And then from here, meron kaming pinto. Diretso papunta naman to ng banyo kung saan doon namin sinasabit yung aming mga towel. Then over here, andyan naman yung aming mga dirty clothes. Ganito naman kalaki yung aking closet.
Ay, medyo makalat pala. Huwag na natin ituloy. Basta ganyan lang siya. Malaki na rin at sa area na to, meron din kami ditong heater kasi dito kami nagbibihis. Girl, di mo kakayanin ang lamig paglabas mo ng banyo.
And here we come, ang aming maliit na kwarto. Ang hilig ko daw magliligpit at mag-aayos ng kama. Wala eh, ito yata yung na-master ko during my stay sa Nigeria. Queen size na tong bed namin pero mas malaki pa dito yung bed ko noon. Lagi nga akong pinagtatawanan dahil ako yung pinakamaliit pero ako yung may pinakamalaking kama. Alam niyo ba ang pinaka nagustuhan ko dito sa apartment na to? Ang lakas niyang makatimpo-titim kahoy. Kung dati pa nga kayong nanonood ng mga mini vlogs ko, alam na alam nyo na yan na minsan din ako naging anak ng Lazada at Shopee. Kaka-DIY ko, ma-achieve lang ang tema na timpo-titim kahoy. Dito nga pala sa Canada, kapag uupa ka ng apartment, kailangan mong isettle yung last 2 months mo. Kung sa atin sa Pinas, 1 month advance, 1 month deposit. Anyway, na-mention ko na kung magkano yung monthly expenses namin dito sa bahay kasama na yung tubig tsaka yung kuryente.
That's $1,500. Kuryente pa lang namin nasa $300 na. So, we spend like 60,000 pesos na in a month. Wala pa dun yung pagkain namin. Wala pa din dun yung insurance ng sasakyan, yung gasoline. Pero sa internet naman nakaka-less na kami kasi nakakonect na kami sa kapitbahay namin na kaibigan ni husband. 60,000 pesos, sobrang laki. Kung iisipin mo, para na ako nagma-monthly installment ng mansyon sa Pinas. Pwedeng sa iba, napakamahal na nito, pero sa iba, murang-mura pa to. Lahat tayo may kanya-kanyang opinion dahil syempre magkakaiba naman tayo ng situation. Marami nagsasabi na napakamahal daw ng cost of living dito sa Canada at totoo naman yon, pero nagdedepende pa rin yon sa province. Bawat province kasi dito, iba-iba sila ng tax. Let's say for example sa Quebec, medyo mas mababa yung salary rate doon pero mas mababa yung cost of living nila and at the same time, mababa yung tax deduction. Kaya nakadepende na sa atin yun kung paano tayo mag-iipon kahit nasaan pang province tayo dito sa Canada or kahit nasaang bansa man tayo ngayon.
Malaki o maliit man, ipon pa rin yun.
Dito walang exemption, mapa minimum or above the minimum earner ka, meron kang tax deduction. Unlike sa atin sa Pinas na kapag minimum earner ka lang, wala ka pang tax. Ganun pa man, kahit medyo masakit at ramdam na ramdam mo talaga yung tax deduction dito, ay mararamdaman mo rin naman yung balik nun as benefits.
Sa mga susunod, pag-usapan natin yung benefits. Kasi isa yun sa mga dahilan kung bakit gusto dito ni husband na dito kami magsimula ng aming pamilya. Kahit na ba marami akong napapanood at marami nagsasabi na ibang-iba na nga daw ang Canada ngayon from 5 years back.
Pataas na rin ang pataas ang kanilang inflation rate.
Medyo naghihigpit na rin sila ngayon sa immigration at starting this May, lilimitahan na nila yung pagpasok ng mga temporary workers. Kaya naman ngayon ay praying na rin kami na ma-PR na rin talaga.
Pre, mas marami ka ng benefits na pwedeng ma-enjoy kapag na-PR ka na, kahit hindi na citizens, kahit PR na lang. At kung sinisipag ka pa talaga, pwede ka na mag-multiple jobs legally. Bukod pa dyan, wala ka nang iisipin na renewal ng LMIA mo. Anyway, eto at dumating na nga yung mag install ng laundry machine namin. Shoutout nga pala kay Prince Jiro na isa daw sa masipag nating taga-subaybay. Salamat sa panunood nyo. Paano, hanggang dito na lang muli. Bye!